Hey mga followers, good morning sa inyong lahat dyan. At syempre, thank you so much kay Ma'am Beth at sa aking butihin at supportive na asawa. Iyon no, dito tayo sa gilid ng dagat guys. At it's a good news guys because we have a GoPro 12 for vlogging sa helmet natin. And then ngayon, dahil sa kanilang dalawa is nagkaroon tayo ng magandang cellphone at isa din to sa pinapangarap kong magkaroon. At it's my first time to have this guys. So thank you so much Ma'am Beth at sa aking asawa guys. At meron na tayong magandang cellphone. Oh, kilala nyo yan. So this is iPhone 13 128 gigabytes guys. Kinuha namin doon sa ano, sa Play. <laughs> Kinuha. Binili pala. <laughs> We have a iPhone now. So this is the first time na magkaroon ako ng ganitong cellphone. So purpose natin ay oh, may aeroplano pa. Kala ko dito maglanding oh. <laughs> So ayan oh, balik tayo. <laughs> Meron na tayong cellphone na pang vlog. Ayan. So yung gamit ko kasi dati is Oppo A92. And now is we have na iPhone. Alright. Ang cute guys. Tapos maganda siyang hawakan. So ang ganda ng kamera. Ito yung gagamitin natin pang vlog sa mga on the spot na vlog natin guys. Pero pag rides or ano, maulan, yung gagamitin natin is yung GoPro 12. Alright. Napakaganda oh. Tingnan mo naman. Oh. Ang cute. So ayan, thank you so much guys. And thank you din sa Panginoon na may blessings tayo physically and spiritually. So nabubuhay tayo ng maayos at wala tayong nagrabyado na tao. So hanggang dito na lang. Thank you so much. At ingat po kayo mga followers dyan at sa ating magiging followers pa. Ayun, no. So dumaan lang tayo dito sa gilid ng dagat para mag-unboxing ng iPhone 13 natin. At napapansin nyo kanina mayroong eroplano. <laughs> Yan po yung Caticlan Airport guys. Yan. Malapit lang. Tapos doon tayo tatawid Boracay. Bye bye!